Good evening, good evening mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolano All Around Tender. So, ayan, close na ang aking maliit na bintana. So, ayan, meron lang akong sisigway sa inyo. So, kanina ay Monday. Oh, Monday, June 23. So, ayan, Lunes, marami akong mga pamahiin sa aking tindahan tuwing Monday. So, ayan. May nagbuhay naman, no, na bumili ng ketchup and Magic Sarap. So, yun. Maya-maya, buhay naman yun na. Maya-maya ay binalik niya yung ketchup na bote. Kasi yung gusto niya is yung pouch lang. So, tinanong ko siya na buti lang yung available dito and meron namang ibang brand pero hindi Papa Ketchup. So, sabi, yung buti na lang daw. Maya-maya, andyan na nga. Binalik. So, buti kong pinalitan ng kung anong brand ito yung meron akong brand dito na ketchup na ibang nga brand. So, yun, ay binalik. Once na ang Buenamano ay may nagbalik at ang aga pa, kasi pasado alas 5 ng umaga ay bukas ang aking tindahan kasi may pasok nga. So, yun, napaka-effective niyan na once na may nagbalik, mga ilang, siguro mga after 30 minutes or 1 hour, ay may bumili ng tinapay. So, in-return din kasi luma na daw. Pero, kahapon ay kabibili ko pa lang nun. Kaya hindi imposible. And then, nakita ko naman na parang bagong deliver pa lang naman dun sa binilan ko. So, yun, luma na daw. So, kinuha ko, pinalitan ko. And then, maya-maya na naman ay pinalitan dahil luma daw. Pero magkakasabay lang naman yun na binili ko kahapon kasi palengke days. So, yun, nakaramdam tayo ng pagkairita. Kasi Lunes na Lunes, yun nga talagang sunado ko na yun or alam ko na yun na mangyayaring gano'n na may magsusoli kasi yung Buenamano nga ay nag-return Monday and maaga pa. So, kaya 100% yan. Lunes and then Buenamano tapos i-return. Then, ang kasunod niyan, ganun din ang mangyayari. So, yun. Napaka-effective yan. Kayo ba mga kasari ay naranasan nyo na rin yan bilang isang merong sari-sari store? So, ano nararamdaman nyo pag ganon? So, wala. Be positive na lang na tuloy pa rin ang benta, ang Tuloy pa rin. Kasi ganyan talaga ang realidad pag may tindahan. So, minsan, hindi ano yung nagbuenamano kasi bata pa naman. Pero sana, consider na lang yung nung nag-utos na nanay or tatay na, sige, magagamit din natin yan. Huwag mo nang isuli, baka buenamano yan kasi maaga pa. So, medyo nakaramdam tayo ng pagkairita, pero normal lang naman yun. Kasi, syempre, marami nga tayong pamahiin, tapos, ganun pa. May talagang mangyayaring may kasunod pa yan. So, yun lang, naisegue ko lang na alam ko na nakaka-relate din yung mga ibang merong sari-sari store. So, yun muna guys. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye!